Hello, hello, hello my guys! For today's video, ano yan ang namin, pupunta kami ng Puregold at Mangrove Grocery ng konting, konti lang guys. Oo, ano, para may pan-display na naman sa so, araw-araw kasi ako namimili guys para naiikot ko din yung aking ano, mangot pa yung person na maliit dyan. At ayan na, dumating na kami ulit galing sa grocery. Pagpasensyahan nyo na ang aking mukha at simangot ako da- dahil sobrang init talaga, as in parang kasi dyan na baka ma- hindi kami maulan na ng magnanay.
Masabi.
So alauna kami pumunta dyan, kasagsagan talaga ng init.
Anong kulay? Pink?
So sa pawis na pawis na pawis na ako dyan.
Nine.
So ayan, may bumibili pa. So inom-inom para na-dehydrate na ako sa sobrang init guys. So ayan yung aking routine sa araw-araw. Pagod man but uh, pero enjoy naman sa buhay kasi yan naman ang ano natin. Kung wala kang tiyaga, walang linaga, sana all. <laughs> Yan ang thinking ng person. So, pero, pero naman guys, so enjoy na enjoy naman ako sa life ko ngayon kung ano meron na sa akin. Basta important.
Ha?
Ako yung aking dalaga, kahit na simpleng pamumuhay lang namin, hindi ko siya mabigyan ng bonggang-bongga.
Ito? Ano, ano, lollipop? Ilan? Dalawa?
Basta important, lagi ko siyang kasama. Masaya na ako dun guys. So, balang araw, mabibili ko.